Yes.
Tanggalin nyo na, sige na, tanggalin nyo na. Tanggalin nyo. Tanggalin nyo na, tanggalin nyo. Tanggalin nyo na.
Oh, medyo puno. F. Varona pa rin pinaka-current location natin dito sa may Tondo yan. Isang side ka na nakatali at saka yun, mga hindi na umaandar yan. Ang problema, kakalat ka rin na lang halos talaga yan. Ganyan na talaga mangyayari niyan.
Pare, huwag nyo na ilagay dito ha. Ke, barangay ito, dapat ito malinis. Sinasalaula nyo, barangay, karap-karap ng barangay.
Ito ang caretaker ko niya.
Ate, barangay po ito. Eh, huwag nyo naman babuyin. Ang ganda-ganda ng barangay, oh, tignan nyo. Oh. Eh, buto nga itong barangay nyo, oh, may lupa eh, oh. Oh, hindi obstruction eh. Tanggalin niya.
Ito ba barangay niya, Che?
Ha?
Ito barangay niya?
Oo.
Saan? Sa taas.
O, tingnan mo, maayos, may lupa, oh.
Oo. Ito kasi ano eh.
Oh, hindi katulad ng barangay doon sa kung saan saan, oh, sa gitna.
Nakapatong mismo sa bangketa.
Paki na lang din yung kila ano.
Para malinis, oh.
Kasi alam mo, ikaw ang caretaker dyan.
Oo nga po, ang problema.
Di ba? Kayo ang namumuno dyan. Hindi kami pwede makialam kasi sa taas lang kami.
Kaya nagagalit sila dahil sinasabi nila, Mark, pwede nyo naman daw sila i-chat. Ayaw nyo raw i-chat na para patanggal yan.
Hindi, ako na, okay na.
Opo.
Wala na pag-uusap dyan para.
Ayan na si General na lang.
Oo, para wala na tayo magpapatalo.
Sinasabi ko nga po, ayaw naman nila tanggalin.
Ano mo ba yan?
Ticket.
Sige,
Natikita.
nagdidiripin. Kailangan dahil tutulog eh. Diba? Hindi, hindi. Huwag na dyan.
Ah, ang barangay sa taas.
Huwag na. Huwag na dyan, huwag na dyan.
Ay, gusto na lang niya.
Huwag na dyan, ha, te, ha. Ako, marunong akong pakiusapan. Kaya lang, may hangganan din yung pakiusap sa akin.
Ayun na, naririnig nyo na. At kinagagalitan ako. Kala tuloy, ano.
Ah, bakit? Hindi, kung gusto nyo lang, lagay natin sa gate kapatid, sa Boys Town. Meron itong mga aged eh, pare. Oo, may mga...
Eh, hindi. Kasi sir, sa kanila po yung card. Kaya sinasabi ko rin po sa kanila. Eh, kasi
Eh, kasi nabababoy yung barangay, pare, ha?
na lang, ha.
O, sige na, ano nyo na lang, ha?
Sir, pasensya na kaka-opera lang namin.
Okay, sige, sige. O, sige. O. Balik ka na.
Ano,
Okay, tutuloy na kami, ha?
Thank you, sir.
At ito, oh. Oh, tignan mo yung barangay. Maayos yung barangay, nilalagay. Kasasalaula, eh.
So, maganda pwesto ng barangay.
Oo.
Hindi obstruction.
May lote nga, eh, puta, eh.
May tenant naman. <laughs>
Live ba yan?
Kunin niyo yun. Kunin niyo. Lilipat lang yan eh. Tanggalin niyo. Kunin yan. Hoy!
Pantay pira pa rin pala ito. Diyos ko. Dali. Sige, sige, go, go, go. Yun, naglinis na si Kuya. Nagbubuhos bigla dyan. <laughs>
Dapat linisin niyo lagi ito ha. Linisin niyo lagi para malinis ha.
Marami kami tubig kami naglilinis. Ayan nga, hindi amin, kami naglilinis.
Oo. Tama yan pare. Ginagamit ito ba yan? Hindi, ginagawa nilang daingan yan eh.
Kasi kung hindi na, itapon nyo na pag ano, oh.
Pinapatungan lang ho namin ng Bilara.
Ginagawa niyo daingan eh, no?
Hindi kami nagbabangos. Wala, maliliit. Sino ba?
Sige.
Walang bangus.
Tagay niyo muna ito. Sa akin nyo na, sa akin nyo na. Sa akin. Baka mamaya, pinapan lang ko yan eh.
Sakit ulo, no? Ikaw nga, dito nga, dito nga. Lamang ka na ng camera ko eh. Oh, pwede sa ibabaw yan. Puta. Hirap naman na yun yan. Lubak? Ay ano, flat? Talpog-talpog yan. Ay, sabit. Ay, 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 wire, wire. Uy!
Ringin niya.
Panday Pira, corner F. Varona.
Hindi, kanya. Wala nang paglalagay. Saan nilalagay ngayon yan, pare? Kinita. Sige, lagay mo ron. Baka
K90s pala yon?
Kinain na ng kalawang.
Ah, apartment.
Kanino to? Napeperwisyo ka ba nito? Eh, pero daanan to eh.
Hindi naman po. Kaya lang minsan hindi naman nila nilalaki.
Okay lang sa'yo. Hindi, kaya nga, tinatanong kita. Kasi kung napeperwisyo ka, yan.
<laughs> Ayun. <laughs>
Kung napeperwisyo ka, kukunin ko. Eh, hindi ka na. Tayo tayo dyan. Ito, oh.
Labor of naman talaga eh, no? <laughs> Sira-sira na. Hindi na lang pinakuha.
Tignan mo, oh. Dumi, oh. Kanya ba yun, Jay? Kanya ba yun? Hindi, kung kanya, hindi natin pwedeng kunin.
Wala na, ayaw pa itapon. Hindi na umaandar.
Dito na, oh. Para lumuwag yung kalye. Kuya, doon na kayo, doon na. Hindi na kayo mag-isyoso. Ba, may mga tubigan pa ron, oh.
Buhayin pa ba yung motor na yun? Pag dito sa Tondo, nanghuli ka ng walang helmet, ubos ang ticket ng manghuhuli. No? <laughs> Wala ah.
Oo, Joe Malone, oh. Ayan, oh, Joe Malone, oh. Ayan, oh. Joe Malone, oh. Ito, Kalsada TV.
Stock up na yon kasi kinalawang na eh. Oh. Kailangan nyo pukpukin.
Evening!
Ah, ito harang na harang na talaga. Grabe. Ayun ang harang talaga. Eh, Varona pa rin naman tayo mga kayo. Hindi naman, isang straight lang to. Minsan napapasok sa eskinita pero lumalabas pa rin tayo sa F. Varona.
Kaya ang lasa na. Tawagin mo ulit ito pagka gumanon na.
Toy, toy, alis lang, toy, toy, toy. Ito, may bata, may bata. Harang na harang naman kasi yung ginawa nila rito. Grabe naman.
Matagal nyo lang dyan. Tignan nyo, inaantay nyo pa ako. Saka kayo magtatakbuhan. Ayan, oh.
Ayun na, Jen. Ikaw lang hinihintay talaga. Yun, oh, bigla alisan.
Oh, ayan, oh. Ayan mo, oh.
Yun, oh, tara, tara, sige, sige.
Sige na, oh. Ayan, oh. Daday ako umalis, eh. Oh. Oh.
Ayan, takbo na. Oh, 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 Jen, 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 Jen. Parang masarap makitakbo dyan, eh, no?
Ayun!
Yun na, ako na niya si Pandong. Kunin niya na si Pandong.
Ito yung Pandong. Di ba yung kapatid ni Panda yun? Pandong?
<laughs> Yun, dumi, oh. Yun, ang dumi. Yuten. Hintayan dyan, eh, no? Hinihintay ka lang, eh. <laughs>
Oo, hindi talaga antayin ako. Para kapag alis ko, okay na. Eh, problema, bumalik ako.
Napipilitan magpulasan. Eh. Ano mo, nawala, oh. Pasukan doon, yari sila ron. Nasa dulo naman.
Lumuluwag, di ba? Doon naman tayo pupunta. Iikot na naman niya kung saan pupunta, kung saan sila manggagaling.
Iniiwasan lang si General talaga. Oo, Diyos ko.
Doon, doon! Tagal nyo na. Ah, tingnan mo. Pag natanggal yung tubig, tsaka pala magwawalis.
Luwag, oo.
Tingnan mo, lumuwag. Ito, ganyan din yan, oh.
Jen, pag dumarating ka, nawawala yung mga ano.
Oo, oo.
Tapos bigla may nagwawalis.
Oh, yun, oh. Oh, ayun, oh. Binuhusan na ng ihi. Ihi.
<laughs>
Pare, patanggal nyo na nga yung mga motor nyo dyan. Abante mo na yan.
Oh, wala naman tayo dyan. Ano na nangyari? Para pa kami siguro.
Kaya ano na to?
Ito, ano na nangyari dyan?
Patanggal na lang ito. Papasok na naman.
Oy, ano nangyari? Sino gaway? Oh, gaway na.
Game over.
Kanino ba yan? Kanino? Kanino ba yan? Oh, yun, sugatan pa. Bakit?
Kakayas, General. Kakayas.
May tagdirang mo!
Taga saan yun?
Puro hayop na. Kanino ba yan, pare? Kanino yan? Sa'yo ba yan? Kanino to sa'yo? Huwag mo nilagay doon, ha? Sige. Buti nila gulo, oh. O, tingin mo kakasaksakan pa ron, oh. Bira, oh. Oh, binitawan na.
Oh, iniwan, iniwan. Oh, iniwan.
Oh, binitawan mo na.
Okay, binitawan na. Binitawan na. Touch move, touch move.
Oh, dali mo na, binitawan eh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Huwag mo na ilagay dyan, ha?
Good move.
Huwag mo na ilagay.
Kaya ano na yun, Dino, Chairman Dino. Good move. Oh, may tagas, may tama ba yung lalaki?
Tama.
Tama. Tama sa utak.
Hilahin na, mapipilaya ko na.
Ito, kanino to? Kanino to?
May kagawad yata. Kagawad, kagawad ba to?
Oo, kamag-anak ni Kagawad!
Oh, walang kagagawa, tayo tanggalin eh.
Hindi, sir, pinatawag ko.
Oo, tinawag na.
Hindi, ibig sabihin, hintay ko pa.
Hindi po, sir, andyan lang po, sir.
Tulak niyo na, tulak niyo na.
O sige, bibigyan ko ng ano ha. Bibigyan ko ng 5 segundo.
Tumba ko ron eh.
Isa, dalawa, tatlo. Yan.
Tama, sir.
Okay. O, di ba maluwag?
Sir, sir.
O, maluwag, di ba?
Problema kay General, madaling kausap yan.
Yan.
Tagalog yan.
Shoutout mo na, General Sukat.
O, di ba lumuwag mo mo?
Tagalog yan si General, madaling kausap yan.
Nagmano? Tama muna. Malapit na Pasko eh.
Oo.
<laughs> Kaya, syempre.
Makakalimutan ba?
Papa-Christmas party tayo doon sa inyo.
Basta mahal na yan ha.
Ah.
Day!
Uniform, no? Uniform. <laughs> Uniform. Engineering.
Uy! Uy! Ginto! Ginto yun.
Yun oh.
Yun sinasabi ko.
Ito, unahin nyo.
<laughs>
Parang luwag yun. Parang luwag.
Pag dumarating ka dyan, marami nagsisipag, no? Marami makikita nagwawalis.
Oo. Saka naglilinisan, naglilinisan.